So yo, what's up madlang people? It's me Arjay Cabagay and welcome to my vlog. So yun guys, pag-uusapan natin ngayon yung ano, yung mga bagay na pinag-uusapan ka ba ng lahat <laughs> or, or ng kasambayanan or ng kapitbahay mo or ng katrabaho mo or what something something like that, okay. So yun na nga guys, so hayaan mo lang sila kung pinag-uusapan ka nila. Kasi nga, sikat ka or else uh, favorite ka nila, yung paborito kang i-topic nila. So hayaan mo na lang sila, ganun talaga ang buhay nila. Hindi naman natin hawak yung utak nila o yung pag-iisip nila. Hindi naman natin makokontrol kung ano yung isipin nila sa'yo, di ba? Ang tama mo nilang gawin is ipakita mo yung, uh, yung totoong ikaw, yung sarili mo. Sabihin mo sa kanila na mas kilala mo yung sarili mo, ipakita mo sa kanila na uh, mali sila or ipakita mo sa kanila na the best ka, di ba? Ganun lang yun guys. Kasi ako, danas ko yun. Kahit saan naman ako pumunta, nararanasan ko yun. So, ang ginagawa ko na lang is, wala akong pakialam sa inyo. Ganun lang yun. Wala akong pakialam kung ano yung sabihin nyo or ano yung isipin nyo sa akin. Basta ako, happy ako sa sarili ko. Actually guys, mas gusto ko yung pinag-uusapan ako yung controversial. Yun na nga guys, kasi ako gusto ko yung laging showbiz, yung laging pinag-uusapan ako. Kasi ano, ah, mas, mas gusto ko yung ganun, ah, mas ah, pinapakita ko yung kakayahan ko, yung, yung kaya kong gawin, o yung mga bagay na mga bagay na hindi ko nagawa, nagagawa ko. Pero hindi masama ha, siyempre. Dapat yung ano lang, two goods. <laughs> Two goods tayo. Kaya hayaan mo na lang sila guys. Kaya yun na lang yung advice ko, uh, maging honest ka na lang. So hayaan mo sila. Kasi buhay nila yon, may buhay kang iyo, may buhay tayong, may buhay tayo, may buhay, ah, may buhay akong sa akin, may buhay kang sa'yo. Yun lang yun guys. So hayaan mo na lang sila guys. So yun na nga. So kung bago ka pa rin sa channel ko, so please subscribe and share, like, or what else. Thank you so much. I love you, mama.